Paano mapapalalim ng isang lalaki ang koneksyon at kaligayahan ng isang babae sa kanilang pagmamahalan? Yan ang ating topic for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel.
Hi everyone, this is Icah. Welcome to my channel.
Naaapektuhan ng isang babae ng pakikitungo mo kaysa sa bilis ng kilos. Mas gusto namin ng may respeto, may lambing, at mahinahon, hindi nagmamadali. Mas napapasaya ang kabaro ko kapag kahalimbawang nararamdaman niyang pinapahalagahan siya. At may komunikasyon bago, habang, at pagkatapos. Alam niyo yung sinasabi ko na hindi lang sa umpisa at pagkatapos ay wala na, goodbye na, talikuran na, yung ganun. At yan lamang po for today's video. Sana nagustuhan mo ang vlog na ito. Kung nagustuhan mo, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.